Tetest fly na po namin. Ang aming bubuyog. Double sumba na po para sure. Wala na po kaming pangduwang kawayan pansumba. Bata, doon ka.
Hindi na, hilahin lang naman eh. Ito makakita na. Patay, may transmit. Up, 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 up! Baka mo, baka mo. Baka mo. Kurang, sala na!
Oo. Diyan na! Batakan na muna. Takbo eh. Lapit, bata, lapit. Sasabit. Sasabit, bilis siya! Loko, doon, doon sa kabila, sa kabilang tansi. Doon ka sumama. Doon ka, doon, doon.
Huwag ka baba muna. Taka magaling!
Punta ka din eh. One click. Bata, huwag kayong kadikit din sa ano, braided. Patay.
Okay.
Papi, kapitan mo isang are.
Alin?
Are, dilaw.
Lagot.
Hindi na lalagay.
Patak mo mata. Lang.
Likot po ng bubuyog na to ah.
Aray ko.
May kiling na kaunti.
<laughs> Patay, dami mo kasi yata.
Sadya yan. Sobrang ganit ka.
Ganit mo. Yo, photos.
Ang ganit, mga idol.
Namatay na iba. Maliit.
May bagong ano doon, ah, malalagot yan.
Hindi yan.
Tanga din bata, at patali natin.
Sa itsura
Ay, ayaw! Nakapulupot.
Bata.
Bata!
Yan, tatali natin.
Bata!
Pero patali ah.
Lagot din ng ano. Lagot ang dilaw.
Hala.
Napumulupot sa ano. Sa dilaw, bata! Ari mo na ayusin niyo. Lagot na re.
Paki ko, hindi man akin.
Ang likot.
Aray, hawakan mo rin mo.
Kaya nangyari sa gapan, sabi ko patay baba ito. Abang sinagapan, di ko.